Class Mamalia. Okay, alright.
Pakilala na!
Pwede yung anak po ako ni ano?
Ni Justin Bieber!
That's my son!
Lakas mo!
Hey, hey, that's my son!
Anak daw siya ni Justin Bieber. So isa siya sa tatlong Bieber.
Justin Bieber!
Alright. Um, Be, introduce yourself.
Uh, hi, my name is Hannah Laksamana.
Hey!
Um, wala po. <laughs> Boyfriend, boyfriend ko po siya.
Oh my God! Parang kumuha kayo ng maraming attention doon. Parang lahat, sana all.
Sana all!
All together, sana all.
Sana all!
Oh, galingan nyo. Kaya saan yung prize natin dito? Ah, marami doon. Hindi yung nasa bouquet of flowers, ah.
Mamaya pa! O, sa lahat mo na, pakilala lahat. Bago.
Pag, pag portion na nila, Tita Jose.
Ah,
Okay lang po ba yun?
no problem.
<laughs> Alright, first category, talikuran. Sabay-sabay, sabay kayo harap pag sinabi kong tumpak nurse, ha? Alright. One, two, three, tumpak nurse. Okay na? <laughs> Alright. Kulay sa rainbow. One, two, three, tumpak nurse!
Ang galing!
Yung isa red, yung isa yellow. Eh, sorry. Okay na to. Dito kayo. Okay na to. Next. Okay, Ate Angel, dito dito.
Ah!
Alright. Talikuran.
Alam naman, alam ng Tagalog.
Alright.
Tagalog, okay lang. Tagalog.
Tagalog to para challenging. Ay, sorry. First, guys, you have to introduce yourselves.
Angel.
Angel from what group?
From Nini.
Nini family.
Ay, hindi sila Mini. Nini. Nini.
I'm Afe.
Ate!
Ate from Nini. Nahihiya lang sila pero mabait itong mga batang to naman. They're from Singapore, by the way. Based sila sa Singapore. Kaya, um, para mas maintindihan nila, I won't speak in English.
Yes!
Sorry lang. Um, Nihongo tayo. Or Chinese, Mandarin. Um, ni China. Ni Jiwan Hashimao. Charing lang. O, talikuran na. Lahat po sila, itong dalawa po, supling po na sila nila Ate, na, Ate Nancy, tsaka si Kuya Andy. Alright. The category is Regalo tuwing Pasko. <laughs> Regalo or any gift that you receive every Christmas. Ayan. Translate din. Kasi yung mukha ni Apple hindi ko maipinta. Alright, one, two, three, two partners! What did you say?
Mom!
Ma? Mug and t-shirt. Ah, siguro that, that was the gift that you received during your Christmas party in school. Alright, sorry. Naku, maganda pa naman yung premyo natin. Oh, you may be seated na. Next. Sino kaya ang magwawagi? Medyo dalian natin yung category. Alright.
Pakilala.
Ay.
Hello po, ako po si Misha. Ano po, anak po ni Louie tsaka ni Nanay.
Hey, that's my daughter. That's my daughter.
Ako po si Lara, anak po ni Louie.
Hey!
Anak niya.
Kompleto na yung tatlong bibe. Anak ni Justin Bieber.
Nawawala pa yung isa.
Ah, may isa pa. Alright. Nangyari kay Justin Bieber, ba't parang ano, medyo napariwara?
Puyat.
Kulang po sa tulog.
Kulang sa tulog.
Puyat siya kakaano. Kakahanap ng wig.
Mamaya wig reveal.
Kakahanap ng wig.
Or bald reveal. Ah, mamaya si, siya si Justin Bieber for now, but later on siya si Rudy Baldwin.
Anything, anything can do.
Alright, talikuran, baby girls. Your category is... Ano to? Mas madali. Laman ng ref!
Pwede sumagot ng wala, ha?
Wala. Wala.
Alright! Laman ng ref. One, two, three, Tumpakners!
Ha?
Yung isa hotdog, yung isa yellow. Magkaiba ba kayo ng bahay na inuwian?
Patay tayo, wala nun.
Ah, baka two door. Yung nabuksan ni Misha, yung upper door. Kaya yellow. Yung hotdog kasi pinap dinedefrost na eh. Nasa freezer binaba. Oh, next time you coordinate, ha? Alright. Nako, sino kaya? Wala pa tayo nanalo. Tawagin natin si Uma and Ryle. Hey! Oh, basketball player.
Yeah.
Ito yung medyo nalaian ng konting tangkad sa Marquez. Oh, introduce yourself.
Uh, my name is Claire Grant po. Tas, apo po ako ni Roseland Herna. Tas, apo din po ako ni
Gaudencio. Godi na.
Sinong mama mo?
Si mama mo.
Sinong mama mo?
ah, mama ko po si Cleopatra Herna at papa ko po si Ronald Hinabe.
Hey.
Hey!
By the way, anak siya ni Ate Kleng.
Eh.
Si Ate Kleng? Pero si Kuya Eric ito. <laughs> Matangkad.
My name is Andre Marquez. Ako po ni, ano, ni Tatay Ambet, tsaka <laughs> Nanay Lali.
Hey.
Anak ni Desiree.
Ng Desiree.
<laughs> Desert.
Where are you from?
Kailangan manalo yan, ha?
The City of Dreams.
Manalo kayo, ha?
Nalusutan tayo dito ah. Or lasing kantina to. Barkada ko ba si Justin Bieber?
The City of Dreams yan.
The City of Dreams.
<laughs> Kaya.
Let's check. Alright, talikuran. Your category is... Mahirap. Fast food restaurant.
Kaya yung may, oh, yung may mascot, ha? Oh, kailangan manalo, ha?
Ang dami nagreklamo. Mahihirap kasi yung nakalagay dito.
Iba, iba, iba.
Lugar na pinupuntahan pag linggo, lugar na madilim, lugar na malim, malamig, lugar na matraffic.
Nagbubulungan, nagbubulungan.
Yan na yun, bilis na!
Bilis na!
Hindi, nag-iisip sila eh. Baguhin natin.
Yeah, yeah.
Alright. Holiday sa Pinas. Ano yung holiday or yung sineselebrate dito sa atin sa Pinas? No coaching.
Pasko!
Alright.
Pasko, ha? Sabihin nyo.
One, two, three, Tumpakners! Oh my God.
Ah, yung prizes, ipapadala na lang maka next month. Pakisend na lang yung address, contact details sa ating ano. Kay, <laughs> ah! May Ferrero!
Ferrer!
Pepero! Ay, hindi na kumakain yan. I don't eat pepero.
Ayun, Pepper.
Pepe and then raw? Oh no.
Pependaro.
Sorry guys. Oh, picture!
Winner!
Hindi pa, winner na kayo dyan. O, dyan muna kayo sa gilid. Kasi pag nanalo to, kakalabanin nyo pa to. Kasi pwede pa ulit kayo makakuha ng game prize. Alright, tawagin natin itong magkapatid naman.
Yes!
Yes!
Hey!
Yay!
Nag-opa ko.
Galingan mo! Wag lang sa kanta!
Ipakilala nyo ang sarili nyo.
Pakilala nyo kung kaninong ina kayo.
Ako si Isaiah Escosio. Anak po ako ni Nova sa ni Jesus.
Oy! Jesus!
Uy!
Ako si Panso. Ay, si Ivan.
Mamaya na yun, mamaya na yun.
Ah, si Bansoto!
Mamaya na yun.
Bansoto! Walang gugulat to si Bansoto.
Nako. Tingnan natin.
Escosio!
Team Escosio! Ang anak ng ina nila! <laughs> Alright, talikuran. Magkakaroon, semis pa lang to, elimination pa lang to eh. Meron na tayong nasa ano, waitlist for championship. Alright, your category is Buwan sa Kalendaryo. In one, two, three, two partners!
Ano daw?
January yung isasagot, March. Wait lang, bakit March?
Birthday niya eh.
Birthday niya! Birthday!
Ah!
Birthday na!
Kasi March ngayon, pero kasi, oh, happy birthday.
Birthday niya kahapon. Happy birthday!
Sorry, be, pero birthday ni Nanay Ming kasi ngayon.
Happy birthday!
Hindi kaya nga sinabi March kasi March ngayon tapos birthday niya.
Oh.
January kasi, unang buwan. Bakit January? Unang buwan.
Oh, tama.
Parehas kami. Alright! Sila pa rin talaga ang winners. Congratulations!
Uh, winner!
Ah, pwede nang umupo, wala kayong kalaban. Pero